Salamat.
Kita mo nakita agad doon.
Hindi. Sabi.
Anong dala? Anong dala?
Kakain tayo.
Hello mga mi! So dahil nga pauwi kami ng Quezon for today's video mga mi. So, so surprise nga namin ang ina mga mi kasi nga hindi kami nakauwi sa mismong birthday niya mga mi. Kaya naman kinabukasan kami umuwi para naman hindi niya expected na kami makakauwi. Kasi ang alam niya may mga pasok kami mga mi. So alam niya mga busy kami. So kaya isang surprise namin siya sa aming pag-uwi dahil ay birthday niya kahit pa lumampas na okay lang, at least At least napuntahan namin siya mga mi, nauwian namin siya mga mi.
Anong dala? Anong dala?
Kasi eto naman si ina ay hindi naman yan humihiling na malalaking bagay. Talagang simpleng-simple lang yan, kahit magpakita ka lang sa kanya ay okay na okay na, basta andyan yung presensya mo, okay na okay na sa kanya. Nakikita nyo naman kung paano siya natutuwa, diba, sa aming pagdating. Nakita nyo naman kung paano siya naging masaya sa, sa mga pasalubong namin or dala namin, kahit lomi tsaka cake lang yung aming dala, diba? Kaya nga itong pinag, itong ang dala namin mga mi ay pinagsalusaluhan na namin. Kahit pa kokonti lang yan mga mi, talaga nag, nagpapasalamat pa rin kami mga mi sa biyayang, biyayang dala namin tsaka sa biyayang natanggap namin. So ayun, nakikita niyo yung reaction niya, di ba? Napakasimple, napaka nakakataba ng puso na makita mo na napapasaya mo ng kahit papano ang, ang iyong biyanan. Biyanan siya, ayun nga mga mi. So after nga namin magkumain dyan, syempre pahinga kami, nandito kami sa duyan. So ang sarap nga lang talaga dito mga mi. Ang sarap nga pagkabuhay probinsya ka talaga mga mi. Talaga naman malalanghap mo mga masariwang hangin. Talagang, ay nako, nakaka-refresh mga mi. Sabi ko nga kahit masakit yung ngipin ko mga mi, go lang, kakain pa rin ako ng mangga dito. At talaga napakasarap yung mangga dito mga mi, talagang manibal siya. Ito yung gusto kong mangga mga mi, yung ganito ng kulay niya. Yung talagang medyo hinog-hinog na siya. Ang sarap talaga mi, lalo pag uh, bagong pitas talaga. Ay nako, kung talagang may sasakyan lang kami, magdadala talaga kami ng mangga para matikman nyo din. Tsaka yung pinakagusto ko dito mga mi, ang lawak ng wawalisan. Ayun no, talaga ang sarap magsunog mga mi. Talagang, ay nako, probinsyang probinsya talaga. Kaya sabi ko, nawili ako dyan magwalis-walis. Kaya sabi ko, wawalisan ko yan talaga, lilinisan ko. So kinagabihan nga, binati na namin ang ina, pinablow na namin ang candle niya. So yun, at kinantahan na namin siya ng happy birthday kasi kami ay pauwi na rin naman.
Birthday mo pa.
Bago kami umuwi mga mi, ay dumaan muna kami dito sa Padre Garcia mga mi. Ang ganda dito.